Hello po mga sisi, kain po tayo. Alam nyo naman, yung mga lola. Kapag lola ka na, ito, kakain ka na lang wala sa oras kapag gutom ka na lang. Kadun ka na lang makakain kapag tulog na yung ang iyong apo, maglalaba ka, lahat na lang ay gagawin mo sa bahay kapag nagwo-work na yung mga, yung mga anak mo.
Malisangan Tama.
Tapos ikaw, eto,
Na? I'm sagli na.
kain na po tayo.
I'm eat now.
Ito, yung natira kanina ng tinolang manok, yung ulam namin, at saka yung ngayon is yung prito ulit ng pork chop. Pero, siyempre, gustong-gusto ko rin yung tinolang manok dahil gusto ko yung may sabaw. Kain po tayo mga sis. Pasensya na kayo, hindi ako nakapag-reels kanina. Bye-bye. Have a nice day.